Etong pagre-review ngayon ng budget ng DPWH, ang sinabi nyo, iisipin nyo kung saan marirealign yung pondo na para sana dun sa mga questionable allocations. Ano? Saan kaya pwede?
No second thoughts sa education.
This is Truth on the Line. Dahil dito sa controversy na to over the NEP, I guess hindi na matutuloy yung proposal ni Senator Panfilo Lacson, no, na i-approve na lang ng Congress yung NEP in total. Ano ba yung, kumusta na yung proposal na yan? Ano na yung mangyayari ron?
Well, magandang conversation piece yan. Alam ko naman si Senator Lacson, ako, Senator Lacson, kabisado niya yung budget. I think it's really just to challenge, no, just to prove a point. But tingin ko dahil nga nakita na nga natin in the NEP alone, marami ng mga red flags. Pag in-approve natin yun in toto, ma-approve natin yung red flags. No? One agency pa lang yan. Ha? We're just talking about DPWH. Marami pang mga ahensya na dapat tignan rin. Ibang mga ahensya, kung hindi man corruption or red flags, mga lihis sa mandato nila. For example, PNOC, no? Philippine National Oil Companies, pero gumagawa ng solar rooftops. Eh, malayo naman sa mandato nila. No? So, dapat tanggalin din yung budget. May mga ganun na cases eh, Ami.
Offhand, ano yung nakikita nyong susuyurin nyo pa? Ikaw, personally, you're the head of the Finance Committee. Ano pa sa tingin mo yung pwedeng agency na tutukan? Priority lang, priority.
Well, DPWH is on top of our list dahil pinag-uusapan lang natin, Ami, ngayon is flood control. Ha? Hindi pa natin pinag-uusapan kalye, bridges, multipurpose buildings, repair. Marami pa. Marami pa hindi na pag-uusapan. So almost a trillion ang peso ang budget ng DPWH, kaya napakalaki. The second will be education. Dahil 1.2 trillion ang education sector. DepEd alone is almost 900 billion na. So dapat tignan din mabuti yan dahil napakalaki yung budget nila. So tinitignan namin yung mga malalaking agencies.
So linawin ko lang ha, titignan nyo pa rin, susuyurin nyo pa rin yung proposal for roads, bridges, yung ibang mga proyekto ng DPWH.
Tama. Yeah. Kasi kung nangyari yan sa flood control, baka lang ha, this is just a hunch, no? Baka mayroon rin yan sa ibang mga items tulad ng roads and bridges.
Ano pa yung nakikita nyo na offhand, again, na pwedeng baguhin in 2026 na naging issue halimbawa in 2024 and 2025? Halimbawa yung provision in 2024 na pwedeng kunin ng National Treasury yung mga savings, quote-unquote, ng mga government corporations. Mauulit pa ba yun? Halimbawa, PhilHealth and the other GOCCs. Mauulit pa ba yun?
Magandang tanong yan, ano? Na-operationalize yan, nangyari yan dahil merong number 4 na qualification doon sa unprogrammed funds, no? So, ang nangyari, kumuha ng mga unused amounts dito sa mga ahensya na yan. Yung number 4 qualification, wala na sa 2026 NEP. No? So, ibig sabihin, paraan para kunin yung mga unused na yan. Pero ito, I have to emphasize na it's also not prudent na merong hindi ginagastos yung mga ahensya, no? Whether it's PhilHealth, whether it's the other agencies, importante na gastusin nila yung kanilang pondo para makatulong sa tao. For example, in the case of PhilHealth, pwede nilang taasan yung case rate para wala nang bayaran yung tao talaga. So, yun ang gawin nila. No? Hindi nila trabaho magkaroon ng savings. Trabaho nila siguraduhin na wala nang binabayaran ng tao sa mga ospital natin.
Etong pagre-review ngayon ng budget ng DPWH, ang sinabi nyo, iisipin nyo kung saan marirealign yung pondo na para sana dun sa mga questionable allocations. Ano? Saan kaya pwede sa nakikita nyo ngayon? Ano yung posibleng puntahan ng mga pondo na yon?
Walang no second thoughts sa education. Ang pinag-aaralan namin ngayon, ma-realign all 270 billion ng flood control to education. We need to build more classrooms. We need to hire more teacher aides. Textbook lang, kulang na kulang tayo sa textbooks. Buy more textbooks. So, suportahan natin ang education kasi ito, ano ito, investment to eh. At if we give quality education, investment to for the future.
Merong proposal na DepEd na daw ang mag-handle ng construction ng classrooms kasi sabi ni Secretary Sonny Angara, over 160,000 yata yung ano, no, yung backlog natin sa classrooms. Ano po yung balak ninyong gawin dyan dahil siyempre kailangan na ng pondo?
Tama siya, 100%. Ami, kasi ngayon ang binibigay ng DepEd sa DPWH yung construction ng classrooms. Pero yung time na pagbigay from DepEd to DPWH, normally 6 months na yan eh. No, kaya nade-delay talaga yung construction ng classrooms natin. So, nag-usap kami ni Secretary Angara and we will now allow local government units, NGOs to construct classrooms. Nung mayor kasi ako, yung The DepEd, the time ni President PNoy, binibigyan niya ng pondo yung mga local government units to construct. So ang bilis ng construction, sabay-sabay kami nagko-construct. So that's one mode or modality para mabilis yung construction ng ating mga classrooms.
So linawin ko lang, mawawala na sa DPWH yung task of constructing classrooms.
We will now allow more. So pwedeng DPWH andyan, pwedeng local governments andyan, pwedeng NGOs nandyan. So sabay-sabay sila. No? Sabay-sabay sila pwede na mag-construct.
Dahil po kayo dating local government, no, tatanungin ko na rin kasi yung ibang mayors ngayon and governor, sabi nila, they want more say daw in earmarking projects for flood control. No, dahil nilalagpasan daw sila ng DPWH. Sabi naman ng ibang taga-DPWH, pag inano naman namin yan, kung ano-ano namang insertion ang ilalagay ng mga yan. Ano po yung masasabi niyo doon? Sino ba talaga ang masusunod?
Well, two things. I mean, no, gusto ni Senate President Chiz Escudero na during our budget briefings, ma-invite yung mga local government organizations. So gagawin namin yon, i-invite namin sila para marinig rin nila yung discussion ng budget dito sa Senado. That's number one. No? Number two, kailangan naman talaga mag-coordinate yung DPWH sa mga local government units dahil mas alam ng mayors, governors, congressmen kung ano yung problema sa kanila. They just have to meet. They just have to find a common ground. Kasi pag ako na-experience ko ito, pag iiwan mo lang sa DPWH, hindi rin nila alam kung anong gusto ng tao dahil they don't talk to the people, nasa office lang sila. So, importante na talaga mag-coordinate sila, maghanap sila ng common ground.
So talagang walang coordination? Kasi ang pagkakaalam namin, while the DPWH budget is being crafted, nag input na yung mga local governments. Yun ang pagkakaintindi ng mga tao. Hindi ba ganun yung proseso?
Meron naman. Meron pero hindi na-implement across the board. Like sa Valenzuela, alam ko, nagko-consult ang DPWH sa mayor, sa congressman, may dalawa kaming congressman, every March. So that bago sila mag-propose ng budget, nagko-consult na sila. O ano bang problema natin dito sa kalsada? O ano bang problema natin sa baha? So they talk and they agree na ito yung project muna, no, na gagawin. So meron naman, pero I believe hindi lahat nagagawa yon. I believe hindi lahat ng LGUs ay nako-consult.
Balikan ko lang yung proposal ni Senator Lacson, yung approving the NEP in toto. I guess it's not practical, no? Pero merong criticism nga kasi dun sa mga insertions na ginagawa ng lawmakers. Eh, sinasabi naman ng Kongreso, lalo na yung House, eh, that's our mandate eh. It's the power of the purse. Ano yung nakikita niyong kompromiso, compromise dito? Kung sakali, middle ground.
Yeah. Tama naman, no? Under the Constitution, the Congress and the Senate has the power to scrutinize the budget and realign the budget in accordance to its mandate and in accordance to the mandate of the agencies. Tama naman yun. Pero hindi rin naman pwedeng bigla nilang may project na susulpot doon tapos hindi alam ng executive. No? May mga cases kasi na nasabi sa akin, for example, naglagay ng pambili ng rubber boats sa Coast Guard. Tapos hindi naman pala kailangan ng Coast Guard ni rubber boat. So sabi ng Coast Guard, eh hindi na namin kailangan yan. Paano namin rubber boats, pero paano namin lalabanan yung China Coast Guard? Eh rubber sila, laki-laki kami, rubber boats lang. So hindi nasasayang yung pera. So ang common ground doon, Ami, is really to coordinate and to, as much as possible, to find a common ground and to coordinate. So yun naman ang aking ipapractice this budget season na magko-coordinate rin with the executive side para hindi nasasayang yung pera.